Nandito nga tayo sa munisipyo at kukuha nga tayo ng social case study nga at kailangan nga natin yun sa requirements nga natin sa MRA. Magpapapirma nga lang tayo kay Mayor. Kaya nga ako'y nakatambay dito sa labas, hinintay ko nga na matapos ang kausap nga ni Mayor. Magna-9 AM na nga na kami nga ay makarating nga dito sa Calamba Doctors, kaya sana talaga umabot nga tayo. Nakakatuwa lang talaga at tulad ko na baguhan nga lang din na gumamit nga ng GL, eh marami tayong matututunan nga. Maraming maraming salamat nga po pala Governor Dan Fernandez sa tulong nyo nga po dito sa GL na ito at sa team nga po ni Vice Angel Sotto na talagang walang sawang tumutulong nga po sa mamamayan nga po ng Majayjay, pati na rin po sa Karatig Bayan. Maraming salamat po sa lahat po ng effort po ninyo. God bless po sa inyo lahat. Nakagaling na nga tayo sa MRI clinic at pupunta nga tayo dito sa laboratory nga. Magpapakuha nga tayo ng dugo para nga sa CREA natin, ma-check nga kung mataas or mababa ba. Waiting na nga lang din kami ni bro. Dito na nga kami sa laboratory nga at eto nga, may hawak na nga ako na number. Hinihintay nga lang namin na tawagin nga kami. Kasama nga sa quotation natin itong creatinine test nga natin. Eh kaso nga wala nga pong tao dun sa social service kaya hindi rin natin maa-avail iyon. Magbabayad na lang tayo ng extra cash.
Tinawag na nga ako at ayan nga, eh, nagsulat lang ako dyan ng ating info para nga tayo mapasalang na dito nga sa CREA kasi nga tayo ay mayroong nga fasting.
Kailangan nga munang bayaran dito nga sa cashier ang ating nga CREA kasi nga po para tayo mapasalang na dito. At pagbalik ko nga dito, ayan nga, sinimulan na nga dito sa laboratory ang pagkuha nga sa akin ng dugo para nga ma-check na natin ang ating CREA. Sana nga ay normal lang para nga mapasalang tayo sa MRA. Kung kayo nga po ay magpapakuha ng dugo, wag nga po kayo matakot at hindi naman po masakit ang turok.